Beef nga.
Yan. Beef. Giniling beef. Giniling beef.
Tomato!
Ground beef. Tapos tomato.
Kahit Haotaiwan.
Yan. Gagaya tayo ng mga bawang. Liliitan natin kasi mahilig ako sa bawang. Kasi nga, kaya mahilig ako sa bawang kasi nga anti, anti-cancer daw yan. Kaya more bawang tayo. Yan naman ay olive oil, water, and salt. Pakuluan natin yan. Ah, mabilisan lang. Lagay natin yung spaghetti na yan, yung prego. Try natin yung prego na yun kung masarap pa. Yan pala guys, eh, mabilis ang luto pala.
Kunti lang.
Galing na ako kakaka-out ko lang sa trabaho. Titignan natin yung baka dumating yung ating mga, alam mo na, mga amos. Habang alam mo yung mga wala sila. Alam mo yung kailan uuwi. Yan. Umpisahan mo na magluto ng mga gusto mo. Kasi nga, tayong mga Pinoy, mahilig tayo sa mga spaghetti. Namiss ko yan. Ang hirap kasi dito. Bilang O F W. Lahat ng mga pagkain sa Pinas, namimiss natin. Yan, pinakuluan ko na yan. Kulong-kulong-kulo. Nasunog pa yung part ng noodle, ay, ng spaghetti na yan, itim-itim. Yan, yung giniling na yan, i-ano na natin. Umpisahan na natin iprito. Yan, bago lang ang lahat pala. Buksan muna natin yan para mabilis ang pagluluto, para walang sagabal.
Sarap.
Yan, kabado pala ko dyan, baka nandyan yung mga amo ko.
Parang amoy ano. Sarap.
Dumating na, oh my God.
Parang amoy sauce na talaga ng spaghetti.
Ayan palang mga ano na yan, ibili ko pala. Sariling pera ko po yan. Hindi ko po yan, yan, kinuha sa mga, naku, naku. Wag na wag.
Olive oil.
Yan, lagyan natin ng olive oil. Para na. Yan, start na tayo na putol guys. Sorry.
And garlic.
Yan, garlic na. Prito na natin ng garlic. Bilisan mo, nandyan na yung amo. Baka dumating na. Yan, with pintig-pintig pa ng puso. Eh, mag-heart attack tayo nito. Yan, lagyan natin, lagyan natin ng garlic. Yung giniling na agad. Yan. Ko, binilaksan ko pala yung apoy dyan para, alam mo na, mabilisan. Pagkatapos pala niyan, yan na. Lagyan natin ng sauce. Yan. Yung liig ko, nakatingin sa likod. Tapos ang mamaya naman, nakatingin sa niluluto ko. Ito talaga perfect. Yan, giniling na yan. Ang sarap niya guys. Yan, nilagyan ko na siya ng keso para naman kahit paano sumasarap-sarap kahit, kahit bastahang luto na. Wala na yung mga sibuyas. Di ba? Dati nga, may ano ba, may sibuyas. Oo nga, may sibuyas. Yan na, ready to eat na. Bye!